Huwag kang maingay. Hiwaga, sindak, gabi. Huwag kang tatakbo. Dito sa dilim, sila'y buhay.
Magandang gabi mga kahiwaga at sindak ng gabi. Ngayong gabi, isang nakakakilabot na kwento na naman ang ating ibabahagi. Isang pari na iginagalang sa kanilang baryo. Ngunit sa likod ng kanyang pagkatao ay may tinatagong lihim. Isang kasunduan sa mga nilalang ng dilim. Huwag nating patagalin. Sabay-sabay nating tuklasin ang hiwaga ng gabi. Ako po si Jonas at lumaki ako sa isang maliit na baryo sa San Miguel, Bohol. Ang simbahan doon ay kilala bilang pinakamatanda sa aming bayan at matagal nang pinamumunuan ni Padre Ernesto. Sa mata ng lahat, siya ay banal, mabait at handang tumulong kahit kanino man. Pero may mga bulong ang matatanda na matagal ko nang naririnig. Kesyo raw, kaya daw walang nagtatagal na aswang sa baryo namin ay dahil siya mismo ang nagtataboy. Ngunit ang totoo pala ay kabaliktaran. Isang gabi, pagkatapos ng misa, naiwan ako sa simbahan dahil inayos ko pa ang mga kandila. Doon ko nakita si Padre Ernesto na bumaba sa lumang hagdang bakal, papunta sa ilalim ng altar. Dahil sa kuryosidad ko, sumunod ako ng palihim. Sa ilalim ng simbahan, may isang lumang kuweba. At doon ko nakita ang hindi ko inaasahan. Nakapalibot ang tatlong nilalang na mukhang aswang, may mahahabang kuko at mapupulang mga mata. At sa gitna nila si Padre Ernesto. Hawak-hawak ang isang lumang krus na pabaliktad. Narinig ko ang kanyang tinig. Hanggat ako ang nagmimisa, kayo'y ligtas. Ngunit ako rin ang magbibigay sa inyo ng laman. Nanginginig ako sa takot. Hindi ko akalaing ang pari na aming pinagtitiwalaan ay isa palang nag-aalay ng kaluluwa sa mga aswang para manatili silang hindi umatake ng lantaran.
Sa hindi ko inasahan, biglang lumingon si Padre Ernesto. Tumama ang kanyang mga mata sa akin. Anak, hindi mo na sana ito nakita. Kasunod noon ay narinig ko ang mga halakhak ng mga aswang na unti-unting lumalapit sa akin. Buti na lang, mabilis akong nakatakbo palabas ng simbahan. Simula noon, hindi na ako muling bumalik doon. At hanggang ngayon ay nanatili pa ring lihim ng baryo namin na ang pari, ang pinapaniwalaan naming banal, ay may kasunduan pala sa mga nilalang ng dilim. At dito nagtatapos ang kwento ngayong gabi. Isang kwento na naman ang ating napakinggan. Isang paalaala na hindi lahat ng nakikita nating banal at mabuti ay ganoon nga sa kanilang kaloob-looban. Minsan, ang mga tagapagligtas, sila rin ang may hawak ng kasunduan sa kadiliman. Magdasal tayo palaging mailayo sa ganitong mga nilalang. Hanggang sa muli, dito lang, sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.